Sa mga pangenot na bareta, dating punong barangay sa Tinambac, Camarines Sur pinagbabadil gadan. Public Elementary School teacher sa Camarines Sur, irido kan tagaon. Otso anyos na lalaki lugadan kan mabudalan nin motorsiklo sa Gainza, Camarines Sur. Nakabudal na rider, lango subot sa alak. Shabu nasamsam sa search warrant operation sa Naga City. Asin, Kalayaan Job Fair pigkondusir kan DOLE Bicol sa Legazpi City. Ribo-ribong bakanteng trabaho pigopresir.
Diyos maray na hapon, Miyerkules, Hunyo dose, taong dos mil twenty-four. Unin ang mga baretang dapat nindong maaraman ngunya na aldaw. Madadangog man ang mga baretang ini sa eighty-eight point seven Radyo Oragon Catanduanes, asin ninety point seven Radyo Oragon Legazpi. Sa detalyes, dating punong barangay sa Tinambac, Camarines Sur, gadan kan pagbabadilon kan dai pa nabibistong kagibo, kaibanan kaining babae, irido man sa pananambang. Si May Arango sa bilog na detalye.
Dead on the spot ang dating punong barangay kan Mananao Tinambac, Camarines Sur na si Ray Alain Brugada Ibelieka kan pagbabadilon mantang lunad kan sa iyang kotse alas singko kinse nin hapon kan nakaaging Lunes sa Zone seven Barangay Bagakay sa parehong banwaan. Apuera sa dating opisyal, irido man ang kaibanan kaining babae na binistong si Mary Jane Mayhay E. Anselmo na pamayo kan Tinambac Public Safety Office. Sigun sa hepe kan Tinambac Municipal Police Station na si Police Major Inar Vic Florese, tinambangan kan mga dai pa nabibistong kagibo ang mga biktima mantang pigbabaybay ang tinampo sakop Tinambac, Calabanga. Dugang pa kan hepe, mayong nakahiling sa pangyayari na pwedeng makapagtukdo sa mga kagibo apuera sa nakaligtas na si Mayhay na hasta ngunyan ang pigbubulong pa sa ospital.
Kasi based sa assessment natin, itong babae ay nung nangyari yung putukan ay nakababa po talaga ng sasakyan agad at dumapa po sa sahig ng or doon sa kalsada mismo. Ngayon po, kung ang punterya ng ating mga suspect ay kasama yung babae, malamang sa malamang po ay nilapitan po nila itong babae, pero hindi po ito nangyari.
Dating militar ang biktimang si Brugada na sarungon niyan sa mga pighihiling na anggulo kang P N P.
Ang panawagan po namin ay kung meron po kayong nalalaman na impormasyon patungkol po dito sa nangyaring shooting incident sa Barangay Bagakay, Tinambac, maaari lamang pong ipag-alam po ito sa aming himpilan or sa police station. Makakasiguro po kayo at makakatiyak po kayo na ang inyong identity ay mananatiling confidential.
Sa presente, padagos pa ang pigigibong investigasyon kan otoridad ngani masusog ang mga nasa likod kang panggagadan. Para sa mga baretang Tatak Bicol, May Arango.
Public Elementary School teacher na nagbisita sa naman sa saiyang magurang, irido kan tagaon kan lalaking may kaninan subuot sa pag-iisip sa Bombon, Camarines Sur. Si Jennifer Pulinar sa bilog na detalye.
Irido an sarong public elementary school teacher kan tagaon sa Purok Dos Barangay San Antonio, Bombon, Camarines Sur mag-aalauna nin maagahon kan nakaaging Lunes. Binisto an biktima na si Felix Iligulio, singkwenta y dos anyos, may agom, residente kan Barangay San Roque, parehong banwaan. Basado sa investigasyon, mantang nakatindog sa gilid tinampo asin nakikipag-ulay sa saiyang mga barkada ang biktima, uminagi man ang sospek, lunad nin sarong motorsiklo. Hali sa saindang residensya, buminalik ang sospek sa lugar kung sain niya naagihan ang biktima dangan duman na kaini tinaga ang biktima. Binisto ang sospek na si alias Vicente, singkwenta anyos, soltero, nagtatrabaho bilang pastol, residente kan nasambit na lugar na pinagsasabi man na may kaninan sa pag-iisip, asin nasa impluwensya nin alak kan makomiter ang krimen.
Hindi nila alam na mananaga yun kasi yung suspect naglalakad lang na parang yung simple lang, hindi naman yung parang may pataga. Chill na chill lang siya nung naglalakad siya. Kaya akala nila may gagawin lang, may aanuhin lang, may gagamitan lang ng bolo kung ano lang. Kaya hindi sila nakasigaw kaagad.
Sarong taga sa likod kan sa iyang liog ang sinapo kan biktima na maswerteng dai napuruhan sa pangyayari. Napag-araman na nagbisita sa naman ang biktima sa saiyang ina na nakaistar sa nasambit na barangay para pagplanuhan ang saindang family reunion.
Sabi nung ano nung biktima, medyo nakailag din daw siya. Hindi gaanong na parang hindi nasipat nitong suspect kasi medyo nakainom itong suspect kaya hindi niya nagawa ng maayos yung gusto niyang gawin doon sa biktima.
Sa presente, nasa kustodiya pa kan Bombon M P S ang sospek para sa nagkakanigong disposisyon asin dokumentasyon asin naaatubang sa kasong attempted murder. Para sa mga baretang Tatak Bicol, Jennifer Pulinar.
Otso anyos na aking lalaki irido kan mabudalan nin motorsiklo na pigmamaneho kan kwarenta y kwatro anyos na lalaki na lango subuot sa alak. Uya liwat si Jennifer Pulinar.
Lugadan ang sarong aking lalaki sa Purok siyete Barangay Sampaloc, Gainza Camarines Sur makalihis na mabudalan nin sarong motorcycle rider pasado alas singko y medya nin hapon kan nakaaging Domingo. Binisto an biktima na si alias Tupe, otso anyos, residente kan nasambit na lugar mantang ang nakadiskwidong driver ang kabarangay man sa nakaining si Fidel Sabanique y Felipe, kwarenta y kwatro anyos, na nasa impluwensya subuot nin alak kan mangyari ang insidente. Sa investigasyon, nagkakawat sa atubangan kan saindang harong ang biktima kan mabudalan kan sospek, na dai tulos nahiling ang presensya kan biktima dara kan kaburatan. Tulos man sindang ipigdara sa Bicol Medical Center sa Naga City.
Pauwi sa bahay niya yung driver. Pagdating niya sa pinangyarihan, naka, yung bata ma'am sa gilid ng ano, yung, sa gilid ng daan.
Tapos nag, yung ano, na, nakatalbo yung ano, pala nag-roll sa road, sa road yung, yung bata. Sa kanyang kanyang physical injury, kanyang katawan.
Dai na sinangatan pa nin reklamo ang nakabudal na motorcycle rider, makalihis na makipagkasundo sa pamilya kan biktima. Katakod kaini, nangapodan man ang P N P sa mga magurang urog na itong hararani sa tinampo ang residensya, na igutan ang pagbabantay sa saindang kaakian ngani makaibitar sa diskuido. Para sa mga baretang Tatak Bicol, Jennifer Pulinar.
Pampasaherong tricycle nahulog sa sarong creek sa Virac, Catanduanes. Driver asin duwa kaining pasahero, maswerteng nakaligtas. Si Danica Garcia sa bilog na detalye.
Maswerteng nakaligtas ang sarong tricycle driver asin ang duwa kaining pasahero kan mahulog ang saindang piglulunada na bihikulo sa sarong creek sa San Isidro Village, Virac, Catanduanes, mag-aalas dose nin ugto kan nakaaging Domingo. Sigun sa opisina kan Virac Municipal Disaster Risk Reduction and Management Office, sarong concerned citizen na nakapagpaabot sa inda kan insidente. Nakalukso man tulos paluwas sa tricycle ang mga lunad kaini, kaya daing naitalang lugadan sa insidente. Sa impormasyon, dai kinaya kan tricycle ang paitaas na tinampo sa lugar, hasta sa uminatras ini, asin dagos na nahulog sa creek.
Walang balance po yung driver kasi may sakay po nga, may sakay po siya sa loob and yun, sa papasok po ng bahay, masyado talagang matarik. And may mga kar, ah, dalawang pong mga box.
Tulos man na pigtarabangan kan otoridad asin kan mga residente ang paghawas sa nahulog na tricycle. Pagiromdom kan otoridad, mas maging maingat asin alerto sa pagmamaneho, ngali malikayan ang siring na mga insidente. Para sa mga baretang Tatak Bicol, Danica Garcia.
Shabu nasamsam sa search warrant operation sa Naga City. Asin Kalayaan Job Fair pigkondusir kan DOLE Bicol sa Legazpi City. Ribo-ribong bakanteng trabaho pigopresir. Yan ang siniba pang bareta sa pagbabalik kan Ako Bicol Online T V.
Daan-daan na po ang mga nakapagtapos at may mga kanya-kanya ng propesyon. Sa kanilang pagpupunyagi, walang masidlan ang kanilang mga ngiti.
Inot sa gabos, nagpapasalamat po ako sa A K B.
Gusto ko lang po magpasalamat sa Ako Bicol sa opportunity na tigtatao po arog po sakuya na estudyante.
Dahil naandyan lang, katuwang lagi. Ako Bicol, katabang na, kasurog pa. Libo-libo na ang mga nabigyan ng tulong medikal. Bata, matanda, kahit sino man, lahat ng mga may karamdaman, may maaasahan.
Nagpapasalamat sa Ako Bicol Party List.
Hindi po namin makakalimutan ang tulong na dinala ninyo dito sa aming bayan.
Uh, maraming maraming salamat po.
Dahil iisa lang ang tunay na nagmamalasakit, Ako Bicol, katabang na, kasurog pa. Problema sa tubig, agarang binigyang solusyon. Nagpatayo ng mga solar-powered water supply system sa mga liblib na lugar. Libre, malinis at maaasahang supply ng tubig twenty-four seven.
Dakulaon ang pagpapasalamat niyamo, dai mi ika malilingwan habang kami nabubuhay.
Dakulaon ining tabang para sa gabos na tao digdi. Salamat po.
Para sa ating mga kababayang nasa laylayan, Ako Bicol, katabang na, kasurog pa.
Nagbabalik an Ako Bicol Online T V. Shabu nasamsam sa search warrant operation sa Naga City. Suspect na target sa operasyon pinaghahanap pa kan otoridad. Alagad, caretaker kan pagrugaring na harong kan suspect. Arestado. Si May Arango sa bilog na detalye.
Matarayumpong na-recover kang otoridad ang labi sa setenta y sais mil pisong kantidad nin pigtutubudan na shabu sa pigkondusir na search warrant operation sa Zone one Sampaguita Street, Barangay Triangulo, Naga City kan nakaaging Sabado. Target sa operasyon ng sarong alias Sons na dai man naabutan kan operatiba. Alagad sarong nagangaran na Celso na subot caretaker kan pagrugaring na harong ni alias Sons. Ang naabutan kang grupo na marikasubot na pigkandado ang pinto kan nasambit na residensya kan maisihan na anti-drug group ang sa iyang mga kaulay. Huli kaini, arestado ang caretaker mantang nakuha sa operasyon ang setenta y sais mil seisyentos trenta y sais pisong kantidad nin shabu na may gabat na onse punto bente siyete gramo.
Po na dismiss na kang piskalya dahil um, may kulang lang po na element ma, na ma-prove na ini talaga na prevent si paglaog kang si searching team. Kasi uh, base po sa resolution, nakalaog din naman si searching team na abala lang.
Nasa ngatanan ning kasong pagbalgar sa Republic Act nine one six five o Comprehensive Dangerous Drugs Act of two thousand two si alias Sons, huli sa mga nakuang ebidensya sa residensya kaini. Sa ngunyan, padagos pa siyang pinaghahanap kan otoridad.
Uh, sa tuya man po mga kababayan na uh, na may aram na nagkakaigwa ng transaksyon sa saindang lugar, ipaabot po tulos para ma-aksyonan na po kan sa tuyang uh, law enforcement agencies.
Naging matarayumpo naman ang operasyon huli kang pinagsarong pwersa kan City Police Drug Enforcement Unit, Station Drug Enforcement Unit kan Police Station two, Police Station one, Police Station five, Criminal Investigations Unit, asin Philippine Drug Enforcement Agency Naga City. Para sa mga baretang Tatak Bicol, May Arango.
Ribo-ribong bakanteng trabaho ang pig-upresir sa Kalayaan Job Fair kan DOLE Bicol kasubagong aga katakod kan selebrasyon kan Aldaw nin Katalingkasan. Si May Arango sa bilog na detalye.
Abuton sa labi singko mil na bakanteng trabaho sa laog asin luwas kan nasyon ang pig-opresir sa Kalayaan Job Fair kan Department of Labor and Employment o DOLE Bicol, na pigkondusir sa Legazpi City ngunya na aldaw, katakod sa ika siyento twenty-six na selebrasyon kang Aldaw nin Katalingkasan. Saro sa ribo-ribong nag-aprobitsar kang aktibidad ang twenty-four anyos na si Christine Joy Facturanan, kan Buraguis, Legazpi City na ikaduwa sa mga hired on the spot. Ugma si Christine na napili siya na maging production operator kan sarong pribadong kumpanya sa rehiyon.
Ah, maugma po ta makakatabang na po sa mga, sa pamilya. Ano po, hanapon lang po ninda so gusto po nindang trabaho po para po ano, dai sinda kumbaga po kurabon sa pag-apply or ano.
Binalo man kang twenty-two anyos na si Elmira Rose Rances kang Oas Albay ang pag-apply sa mga bakanteng posisyon na maangay sa saiyang kurso. Sa Hulyo kaya, magradwar na siya sa kursong agribusiness kaya pig-aprobitsaran niya na ang aktibidad. Baka sakali da kayang swertyon siyang magkatrabaho tulos.
Nagkaroon kami ng chance na sa job. Hindi po katulad dati na pupunta kami sa mga company, company, ganito po is nandito na po sila, pupunta po kami. And as bagong graduate po, yung binigay pong opportunity na to is like gateway open po para sa mga fresh grads. Since.
Ang twenty-seven anyos na P W D na si Jonas Christian Napaw kan Barangay E M's Barrio, Legazpi City nagpartisipar man sa job fair.
Sana ma-hire and uh, so hopefully hindi naman po kami ma-discriminate bilang P W D.
Total na treinta y tres na employers ang nagpartisipar sa Kalayaan Job Fair arog kang Philippine Army, Philippine National Police, Philippine Statistics Agency, Pag-ibig, DOLE, S S S, B I R, PhilHealth, TESDA, D T I, N B I asin iba pang pribadong kumpanya arog kan SunWest, Misibis asin B P O companies. Ngani mas maging komportable ang job seekers, ginibo ang job fair sa laog kan sarong dakulang mall sa syudad ning Legazpi.
Si S M kasi, so you know, uh, nasa perfect location siya, it's very accessible, and also we are offering uh, convenient and also comfortable, conducive uh, areas kung saan makakapaghanap sila or makaka-apply sila ng mas mabilis.
May tema na aktibidad na Kalayaan Kinabukasan Kasaysayan. Sigun kay DOLE O I C Regional Director Imelda Romanillos, obheto kang aktibidad na mas mapadali ang paghahanap ng trabaho kan mga Bicolano, siring man na mapababa ang unemployment sa rehiyon.
Pag sinabi mo kasing may trabaho ang isang tao, tulong po yun sa kanyang pamilya.
Na yung gastusin, pagkain, pag-aaral ay maibigay. So yun po ang mithiin namin na sana po kalayaan ngayon ay makalaya tayo sa kahirapan.
Mientras tanto, kasabay kan pagbubukas kang aktibidad, amay man na nagtiripon ang personais kan maniba-ibang opisina kang gobyerno, ngani magpartisipar sa flag raising ceremony sa luwas kan nasambit na establishmento. Para sa mga baretang Tatak Bicol, May Arango.
one hundred one sako o labi tresyentos kilo nin basura ang nakolekta sa Coastal Cleanup Drive kan D N R Bicol kan nakaaging simana. Ang nasambit na opisina padagos man na pig-iinkaminar ang publiko na magkasararo pasiring sa mas mabaskog na kapalibutan. Si Nomer Corporal sa Bilog na Istorya.
Total na one hundred one sako o tresyentos kwarenta y nuwebe kilo ning basura ang nakolekta sa pigkondusir na Simultaneous Coastal Cleanup Drive sa baybayon kan Barangay Puro asin Dapdap sa Legazpi City kang nakaaging Miyerkules para sa selebrasyon kang World's Ocean Day. two hundred eighteen volunteers sali sa mga pribado asin pampublikong opisina ang aktibong nagpartisipar digdi. May tema ang selebrasyon na Awaken New Depths. Sigun sa opisina kang Department of Environment and Natural Resources Office sa Bicol, ang kadakol nating ini, saro ng pagpukaw sa publiko na maging responsable sa kanya-kanyang basura. Bako sana kaya buhay kan tawo ang pwede kaaning maapektaran, kundi magin ang manibaybang yaman asin iba pang organismo sa katubigan. Para sa ahensya, panahon na nga ni maging matanos na ang mga namamanwaan. Urog na ngunyan na matindi na ang init kang panahon.
We can forget yung three R's natin, reuse, recycle, at saka reduce. Yun po yung dapat natin talagang gawin dahil at the end of the day, talagang basura at basura pa rin ang inaano natin. So, sabi nga ho nila, yung education ay talagang constant na yan sa ating buhay. Kung meron man ho tayong technology, kung meron tayong style and methods na ginagawa, nandun pa rin po yung ating ginagawang ganon para makatulong naman, makatulong naman po sa, sa atin. So tayo sa lahat.
Ngunya na bulan, pigseselebrar man kang ahensya ang Philippine Environment Month, apwera sa problema sa basura. Saro pa sa mas papakusugundang programa kang D E N R Bicol, ang saindang kampanya kontra illegal logging, asin illegal fishing na matindi ang negatibong epekto sa rekursos naturales.
Marami tayong nakakasuhan pagdating sa uh, pagpuputol ng kahoy. Uh, across the region yan. And uh, kung kumusta naman sila, well, ang iba nagsiserve ng penalty. Ang iba, as early as during the arraignment, umaamin na po, nagpi-plea bargain, uh, pleading to a lesser offense. Pag ikaw ay pumatay ng isang pawikan, uh, pwede kang kasuhan uh, under Republic Act ninety-one forty-seven or yung Philippine Wildlife Act natin. May mga nakakasuhan din tayo dyan. Sa protected area, may mga nakakasuhan din tayo.
Katakod kaini, pig-inkaminar man kang opisina kang D N R Bicol ang lambang namamanwaan na magkasararo sa pagtaong solusyon sa manlain-laing na isyong pangkapalibutan, ngani mautob ang mas mabaskog na kinaban. Para sa mga baretang Tatak Bicol, Nomer Corporal.
Asin yan ang katiripunan kan mga baretang Tatak Bicol. Ako si Jen Nunez. Salamat!